O, kamusta na kayo ngayon with your baby?
Okay naman.
Na parang adik na adik ka sa bagets.
<laughs> Oo.
Ganun ba talagang ano, yung
Oo, wag may baby talaga. Ganun. Ngayon, si LJ okay naman siya. Busy lang siya ngayon with her business, yung map, yung app niya. Tapos, syempre, puro sa bahay lang muna. Open naman sa ngayon, no.
Full-time mom siya ngayon?
Pero open naman siya to guestings.
Hindi pa siya babalik sa TV, ano guessing niya?
Nag-guesting-guesting na siya. Pero pa isa-isa lang. Hindi muna yung ano.
Pero parang ikaw yung mas tutok kay ano, Summer.
Hindi po. Hindi. So, mahilig lang ako mag-post kay Summer. Kasi ako yung laging wala. Kasi nag-taping ako, nag-shoot, di ba? Pero the whole day, LJ yun. Mahilig lang ako mag-post.
Hmm.
Ano yung sobra mong ini-enjoy with your new baby?
Pero kung sa tutok, eh, yung wala siyang kalaban-laban, di ba? May mga tao, hinalikan ko yung bata nung isang araw, may balbas eh. Di ba?
Oo.
Bawal siyang halikan.
Ay.
Oo.
Oo.
Wala kayong pakialam.
Uy.
Anak ko yan.
Mga ngati-ngati yun.
May rashes, magra-rashes.
Oo. Pag nangati yan, makakalimutan naman niya yan pagtanda.
Oo.
Di ba? So, habang pwede pa, anuhin mo na. Saka siyempre, di ba?
Pagtanda.
Pag tututbrush ka naman.
Oh.
<laughs> Siyempre, di, wala ka naman gagawin kasasama eh.
Hindi, pero yung ganito mo, stables, hindi natutusok-tusok yung ano niya.
Oo. Oo. Iritang-irita siya. Tinutusok ko talaga para pula-pula siya.
Naiirita yung bagets.
Iritang-irita siya.
Yung palanghalikan mo, tsaka kamay.
Pero pag, ay nako, hindi, anak ko siya.
<laughs>
Gagawin ko lahat ng gusto ko sa kanya.
Parang laruan.
Ano pa?
Di ba?
<laughs>
Hindi kasi dito, ang cute eh, di ba?
Oh.
Tapos
Minsan lang maging bata.
So, nanggigigilan
Uy!
wala siyang ginagawa.
mo, oo.
Ano lang, smile.
Minsan lang siyang gano'n ang edad niya
Oo, eh.
Uy, nag-travel na kayo, no?
tsaka itsura niya.
Smile, oh, nag-Siargao kami.
Ang taray. Oh.
Nilamok.
Nag-Siargao na yung bagets?
Oo. Ay, malamok
Diyos
Oh, medyo, may konting lamok,
doon. Oh, na-dengue.
Oo.
pinagkakagat.
Hindi pa naman. Hindi pa naman.
<laughs> Eto, nasa incubation period. <laughs>
<laughs> Uy, so pinapak ng lamok.
Hindi, wala. Oo, pinapak ng lamok.
Oh my gosh.
Eh, pag uwi namin sa Maynila, may event kami, kasama siya.
Hmm.
Ginakitan ko kasi baka sabihin, ano, hindi kami okay na magulang.
Ah.
<laughs>
Oo.
Oo.
So, siya lang yung gano'n. Bakit malamok talaga sa...
Hindi, malamang, may areas naman kasi sa ano, na medyo may ano, malamok.
Ah. Pero paano siya nag-enjoy?
Enjoy!
Mm.
Tulog, ito pinost ko, tulog lang siya ng tulog.
Tapos sinasama niya mag-swimming.
First time niya magdagat. So, pinayagan naman siya nung ano namin, nung media.
Swim-swim na? Ah, taray. Ilang ano na siya ngayon?
Magsi-6 siya this week. Sa Thursday.
Nagbinyag na ba yan?
6 months.
Ah, oo.
Oh.
In-invite ka. Hindi ka dumating.
Ayaw nga pala. <laughs> Sorry. Ayaw nga pala, nagbinyag.
Oo.
<laughs> O, tapos,
Tinext ka, tapos, pag-usap, ba't di ka nakarating?
sorry. <laughs>
Nag-confirm ka.
Mhm.
Nakalong.
Nag-RSVP ka pala.
Oo, may isang upuan nga doon ah.
Oo, actually, sinabi ko. O, sandali. O, <laughs> tapos.
Walang upuan. Gusto mo itutok ko sa yung camera?
<laughs> O, sa tingin mo, mukhang mag-artista yung bata?
Huwag na. Huwag na muna.
<laughs>
Hindi ko na maiisip yun.
Hmm.
I mean, Ano lang naman yon, yung mga posting naman eh, siyempre ine-enjoy mo yung mga moments and you share it with the people, di ba?
Moment.
Pero, ibang usapan, mag-aral muna siya. Bago, ano, pag trip niya,
Ano nakikita mong very Paolo kay Summer?
ha?
Sa anak mo? Ano nakikita mong very parang ikaw?
Sa mukha, sa ugali, sa ano, nuances ako eh.
Anything. Sa mukha. Huh?
Yung taas kilay, gano'n. Ay, Diyos ko, grabe magtaas ng kilay, ano, kung
Ah.
Talaga?
naiirita.
Komedyante.
<laughs>
Oo.
Pag,
Tapos pag pinaghalikan mo dito, sisigaw ka, ah! <laughs> Tapos iyak ka.
ang unang word niya, punchline agad.
Ikaw yun. <laughs>
Tapos tatakbo sa nanay. Ah!
Nagwawala.
<laughs> Galit na galit.
Gusto mo binubwisit?
Ah.
Oo. Eh kasi siyempre pagtanda nun, hindi mo na magagawa yun eh.
Pang-asar ka ng bata talaga.
<laughs> Di ba?
Ah.
Dad, don't do that. Gaganon na gano'n pag tanda-tanda.
Wow.
Get out of here. Get out of here.
Inglesera.
<laughs> English
<laughs>
Get out of my room!
Get out of my room.
I hate you!
Di ba?
Inglesera si Summer.
Sila.
Paglaki ah.
Dad, I love him. Ano I love him ka dyan? <laughs>
<laughs> Dad, I'm pregnant!
Gago.
I love you because I'm pregnant. Oh, ganyan.
<laughs> Pregnant agad.
Wala siyang makikilala.
Okay?
Tandaan niyo yan. Babakuran ko.
Kamusta si Aki?
Okay naman, okay naman. School na eh. School, ano, panahon na ng ano.
Pasukan na nga.
Tsaka mag-birthday yan this month.
Ah, gaga.
Ah, this July.
This month, July.
Darating din yun. Huwag ka mag-alala.
Naghahatid sundo ka?
Oh, pag walang shoot.
Oh, huwag mo na isipin. Sa pasok ng ano,
Ano?
Free time.
gawin mong kumbento bago mabuntis.
Ako yun.
Oh, so kailan na, Pao?
Alin? Ay, darating tayo doon. I mean, sabi ko nga, may hinihintay lang naman tayo na mga kaligalan. And when the time comes,
Ah, so marami pang ano, legal ano.
Ikaw naman yung hinihintay, di ba?
ano?
Ikaw yung hinihintay.
Na ano?
Yung sa'yo, sa site, sa part.
Oo nga, oh, sa side ko. Again, alam naman din ni LJ na once everything is legally possible, ano na yun.
Mukhang going there na ba kayo?
Ano pa bang kulang?
Kamusta na yung
Ano pa bang
We're still waiting.
process?
Yeah. We're waiting.
Ano yung progress mo?
Ah,
Oo.
Still waiting.
ganun.
Ang tagal maghintay, no?
Pa-pending pa siya.
Medyo matagal siya, pero again, we have to respect
The law.
the law, di ba? And yun lang naman eh. After nun, yun na lang din hinihintay namin ni LJ talaga.
Gusto.
Binati ka naman namang...
Tapos pag nakuha na, ay, ayoko na pakasal.
<laughs>
<laughs> Tagal.
Grabe.
Tagal eh.
Ilang years na kayo, Pao?
Ayoko na.
And magpo-4.
Wow. Sandali. Binati ka naman ng mga anak mo nung Father's Day.
<laughs> Walang tanong.
Ay.
Ah? So, hindi.
<laughs> Off the record ba?
So, hindi. <laughs>
<laughs>